Yan ang alaga kong malunggay. Tingnan niyo. Itong malunggay na ito, halos hindi siya makadami ng dahon dahil naaagad. Ibig sabihin, laging nakukuhanan siya ng dahon. Kasi ang malunggay talagang mayaman sa vitamins A. Ayan. Charing. Itong malunggay halos 4 na buwan na nakatanim dito. Tuwing may bibili ng isda, kahit nga prito yung ulam namin, hihimayin lang, tatanggalin ang tinik, pakukuluan na dito sa malunggay. Ayos, solved. Lagyan ng sibuyas. Kaya ito talagang malunggay ay nire-rekomenda kahit sinong doktor ang magsabi, ang malunggay ay mayaman sa vitamin A, vitamins A na malunggay. Oh. Kung sino man hindi pa nakakakilala ng malunggay, yan ang itsura niya. Lapitan pa natin ng konti. Yan. Yan, masarap gulayin, sariwa. Meron pa nga doon sa kabila eh. Yun, sa diretsyo na yan, nandun pa yung 3 puno ng malunggay. Mainit nga lang, pero nandun siya. Inaabangan ko yung mga naglalaro dyan eh. May mga bayawak dyan minsan. Eh ngayon hindi na lumalabas eh. Hindi ko na nabibigyan ng pagkain kaya hindi sila nakakaamoy ng pagkain, hindi sila nalabas. Mamaya, pagka maraming sobrang pagkain, ilalagay ko dyan sa gilid. Para yung bayawak bukas ng umaga, kung wala kaming pasok, aabangan ko dyan. Ay malaki eh. Kasing laki ng aking binti. Yung isa naman kasing laki ng hita ko. Kaya maganda tingnan dahil malusog eh. Masarap ang pagkain. May nag-jogging oh, nakapaalang. <laughs> So weird. Sino kaya yun?
Ayos na ayos nga dito tumira dahil maraming punong kahoy ang katabi. Malapit sa dagat. Hindi masyadong polluted ang lugar. Ganito lang ang ginagawa ko sa labas. Video-video pag may time. Di ba? Ang sarap ng hangin. Halos hindi nga ako pinawisan dahil sa lakas ng hangin. Bukas o kaya sa sunod na araw. Yan ang aming tirahan. Diyan nakatira ang mga limaserong gala. Nandyan sila ngayon sa loob at nagpapahinga. Ako naman nandito sa labas, pagala-gala. Dahil kailangan ko ng sariwang hangin. Lagi na lang aircon. Masama din naman sa katawan. Kaya ikot-ikot muna sa dalampasigan. Ang aming gwardiya nandun palakad-lakad. Noong hindi pa kami nakakasampa, dito ako lagi nagja-jogging. Yan sa lugar na yan. Nakakalimang ikot ako. Ibig sabihin sa limang ikot, 10, limang ikot, 10 dugtong sa layo niyan. Ang layo nito ay nasa 300 meters mula dito hanggang dun sa kanto. Ay kung 10, ay di 3,000 meters din. Ayos, panalo, tagaktak ang pawis. Alright. Maraming salamat sa lahat ng aking mga subscribers at sa lahat ng aking mga viewers, lalo na sa aking mga Facebook friends. Maraming salamat sa walang sawang panunood ng aking mga video. At huwag niyong kalimutang mag-like and shares. Yung mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo para dumami ang aking subscribers at malaking tulong yan para sa akin. Maraming salamat. Mag-iingat po kayong lahat. Humingi ng tawad sa Panginoon at magpasalamat. Bye-bye!